Si nanay. Daming bumibili sa kanya. Dahil ito ay nandito to sa
Ano? Lemon or ano?
ang daming bumibili. So guys, ayan, nakita nyo naman. Ang benta nila.
Dapat kahapon. Wala pasok, di ba?
Bilis maubos ng mangga.
Tulog lang, sarap matulog.
<laughs> Kasi umuulan kahapon ay eh.
Ayoko naman
Tsaka daanan ito mga manay.
magtinda. Kaya mo naman yung
Daming bata ito dyan.
Alin? Yung ating ano.
Mabilis ang bentahan dito kay nanay kasi kalsada ito mga manay. Oh. Iskinita siya sa maraming bumibili.
May naiiwan ako dito eh. Saan ba yan?
Ang ganda ng ano niya, oh, mga gulaman niya. So pupunta na tayo doon, magsusundo tayo.